For today's video, isi-share ko naman sa inyo kung paano ako gumawa ng homemade nachos with D I Y cheese sauce. Simple lang gawin pero lasang pang party. Ayan, so una muna ay ang pagluluto ng ground beef. Ayan, so uh, una ko niluto yung ground beef kasi medyo frozen siya at saka gusto ko malutong mabuti kaya inuna ko siya. And then pagkatapos nun ay inilagay ko na ang bawang at ang sibuyas. So ginisa ko itong mabuti and then nilagyan ko na ito ng konting soy sauce. Nilagyan ko rin ito ng konting paminta. Yung durog ang ginamit ko dito. Ayan. So, ayan, ang bango na. Okay, luto na. At pagkatapos kong maluto ang ground beef, ay sinunod ko naman ang cheese sauce. Ayan. So, naglagay muna ako ng uh, butter sa saucepan. Ayan, hinalo-halo ko. And then, nilagyan ko ng konting harina. Ayan. And then, ilagay ko na ang gatas. Ang ginamit ko nga pala dito ay evaporada. So, kalahati lang ang ginamit ko. At hinaluan ko ito ng fresh milk. Magnolia fresh milk. Ayan, so mga one cup siguro yung nilagay ko. At pagkatapos nun, inilagay ko na ang kalahati o almost three-fourth na uh, quick melt cheese. Ayan. Tapos nilagyan ko na rin ng asin, konting asin at saka ng uh, durog na paminta. Ayan, napakalapot na. Pwede na to, guys. At ngayon naman ang pag-assemble ng ating nachos. Yan, meron nga pala kami nito. Bumili kami nito buy one take one Doritos. Sarap nito, guys. So ayan, buksan na natin at ilagay na natin sa may lalagyan. Ayan, o diba ang galing ko. Ha ha ha, magic. Ayan, so ilagay na natin, guys. Uh, kung makikita nyo rin ano, sa background natin, nandyan pa iba pa natin mga toppings kagaya ng ating grated cheese. Meron din tayo dyan uh, pipino, yung hiniwa-hiwang pipino, ganun din yung kamatis at meron din tayong bell pepper. O ayan, so inilagay na natin, guys. So excited na ba kayo maglagay? Ayan, una muna natin nilagay ang pipino. Ayan, so damihan natin ang pipino kasi masarap maraming pipino. At pagkatapos ay ang kamatis at ang bell pepper naman. Ayan, napakasarap nito, guys. Excited na akong kumain nito. At sumunod ay ang ating uh, ground beef. Ayan, sarap. Sabi nung, ano, nung hipag ko, amoy shawarma daw. <laughs> Wow, bongga. Amoy shawarma ang ating ground beef. Subukan nyo rin itong gawin sa bahay nyo, guys. Hindi kayo magsisisi. Ayan. So, makakatipid pa kayo. Ayan. So, ano, one to sawa ang pagkain nyo ng nachos. So, di kayo kailangan gumastos ng mahal. At yan nga, isunod na natin ang grated cheese. Ayan. Ilagay natin lahat para mas masarap. Ayan, tinutulungan na nila ako. Sabik na rin silang kumain. Ayan. At ang ating pang-finale, syempre, ang ating homemade cheese sauce. Uy, sarap! Ayan nga guys, tapos na ang ating homemade nachos with cheese sauce. Super dali pero super sarap. Try nyo rin sa bahay at i-flex nyo rin ito. Ayan, so salamat sa panonood.